Ay mga sis, kumusta? Sobrang init. Kagabi pa walang kuryente. Hanggang ngayon, paypay kami ng paypay. Kumusta ang lahat? Pakistan is Zindabad. Pakistan is very good. Walang kuryente lagi. Pero dito, ewan ko dito lang sa bukid siguro namin. Doon sa ano, doon sa mga city-city, meron namang kuryente. Pero dito talaga sa Kashmir, lagi walang kuryente kaya hindi mawawala ng ganito. Bawat bahay may ganito, mayaman ka man o mahirap, may ganito. Paypay, pamaypay. Di ba iba yung abaniko sa atin, yung pamaypay sa atin? So, our topic for today is habang mainit, paypay to the max tayo. Yung about sa last topic ko kagabi, kila Daniela, sa mama niya na may breast cancer na hanggang ngayon is undergo pa rin yung ano, everyday gamutan, tapos monthly check-up, tapos sabi ng doktor niya baka i-chemotherapy siya ulit. So, tingnan natin this month of August sa kanyang check-up. Samahan namin siya kung ano ang sabi ng doktor. So, pray natin siya, sama natin sa dasal na sana ay gumaling na ang karamdaman ng bawat tao ngayon. Although lahat naman tayo may sakit. Ako diabetic, si Elias heart patient. So, sa lahat ng mundo, sa lahat ng may sakit, nawa pagalingin tayo sa lahat. Lahat-lahat ng tao sa mundong may sakit. Lahat ng may mga nararamdaman ngayon. Shh! Ang ingay ha, Same! Tapos, alam nyo ba guys, yung may ano, may Pinay dito sa Pakistan, nakapangasawa siya ng, nakabase sila sa ano, nakabase sila sa Japan. Siguro sa Japan sila nag-meet ng ano, asawa niya na Pakistani. Tapos, after no, nag-for good sila dito sa Pakistan, nag-for good sila. Tapos kalaunan, namatay yung asawa niya. Siguro matanda na rin or may sakit, di natin alam. Namatay yung asawa niya Pakistani. Tapos may anak sila. Ewan ko kung ilan ang anak nila. May balita other day, binalita dito sa TV. So talagang pinicturan.
Pinicturean ko yung balita. Tapos tinranslate ni Elias. Isang Pilipina daw pinatay dahil sa properties. Dahil sa properties. Ang Pilipina, namatay yung asawa niya, siguro sa pagtatrabaho nila sa Japan, meron silang naipundar na mga properties like mga bahay siguro or lupa. Ganun naman tayo, 'di ba? Kapag nagpupundar tayo ng mga ano, kahit saan mang bansa, basta magpundar ka ng mga properties, ganyan ang usapan, lupa, mga bahay siguro. So yun, namatay ang asawa. Una, pumunta dito yung mga anak, sumunod ata sa nanay. Kasi namatay daw yung asawa, kumbaga. Namatay. Tapos, yung mga anak, nag-voice out na, nag-meeting-meeting siguro sila kung paano ang ano, paano yung mga naiwan ng tatay nila, gusto siguro nilang ibenta, ganyan. So, una, yung mga anak, pinaputukan ng baril doon sa kapatid ng tatay nila, kumbaga sa bayaw. Bayaw ng mama niya. Pinaputukan yung mga anak. So, siguro yun, natigil. Natigil siguro ng mga ilang araw. So, kasunod naman, itong nanay na mismo ang nag-voice out siguro sa kapatid na, Mayra, maingay! Na siguro, paano yung mga ano nila, yung mga para sa kanila, siguro yun ang hinihingi ni Kabayan para doon sa kanila, sa mga anak niya. Kinausap niya ata yung brother-in-law niya. So, yun yung brother-in-law niya, binaril siya. Binaril talaga siya as in. So, sinugod siya sa hospital. Dumating yung mga pulis, sinugod siya sa hospital doon sa Karachi. Sa Karachi to nangyari, hindi dito sa Islamabad, hindi sa Lahore. Sa Karachi nangyari. Tapos, hindi ko pala, wala pa akong update kung namatay ba si Kabayan o nabuhay. So, i-pray natin na sana mabuhay si Kabayan para maging, mag ano siya, maglagay siya ng case para sa mga anak niya, para sa kanya, saan na yung karapatan bilang asawa at anak. Ganda pani ne?
सही पानी से।
Maligo ka doon. Kuta pani ganda yan ha. Kada, kada. Maligo ka, maligo ka. Madumi yan. Madumi yan. Diyan, shampoo dyan at saka yung ice cream. Lakad na! Gusto mo ako magligo sa'yo? Init. Mga bata pasaway.
डोलो डोल पानी करने लगे वे।
Ka dollar pani, $5 pani bana.
हाँ, बार बार खोली दा पानी डोलना, समी दा, अपने पर भी बाना, इन्हां मुड़ियां पर भी।
Maros. Maros, doy, Maros. 5 o'clock and 20 minutes. Babalik yung kuryente namin gabi pa to. Bibigyan kami ng kuryente sa gabi. Minsan wala. Ewan ko kung saan pa yung sobrang init yun ang ano, walang kuryente. So yun na guys. Wala pa akong update ngayon sa Pilipina kung buhay pa ba siya or ano, ano na ba, nakalabas na ba ng hospital or what. So, buti na siguro yung anak niya binaril dati, hindi tinamaan, talagang pinaputukan lang siguro. So, ngayon ang nanay talagang binaril ng ano niya, ng brother-in-law niya. Kasi alam niyo guys, dito sa Pakistan, kahit dito sila Elias, family nila Elias, ganyan na ganyan ang problema. Awayan sa lupa. Dati, nag-aaway sila. Ilang beses sila nag-away dito, hindi ko na mabilang. Dati, nagtapang-tapangan pa ako. So, ang daming pulis dito pumunta. Una nun, una, kwento ko sa inyo, sa hindi nanonood sa video ko. Una nun, ang kabilang side, nagdala ng parang isang dump truck ng mga tao. Kanya-kanyang dalang palakol, yung may piko, tapos may pala, may ano pa iba yun, basta ganyan, mga pang ano, isang dump truck ng mga tao, ni-hire ng kabilang side. Sa kapatid ni Elias galing doon sa ano, ibang lugar. Tapos, andun sila sa kabila si Elias, andun sila sa baba, si Elias andito sa rooftop ng ano, bahay. Hala, yaw-yawan sila ng yaw-yawan. Ito si Elias hindi rin magpapatalo kasi nga yung kanyang, ano, paglaban din daw niya yung kanyang karapatan, yung kanyang share, kumbaga. Kasi, tatlong lalaki lang sila, kumbaga tatlong lalaki lang ang mag-share-share dito. Ang babae kasi dito, hindi binibigyan ng share. Depende lang sa usapan kung manghingi. Kasi ang lalaki dito, ang babae dito, dinadala sa bahay ng lalaki kapag nag-aasawa. So, kalimitan, ang nag-share is yung mga lalaki lang. So, depende sa usapan kung maghingi ng share yung babae. So, ganun dito ang pag-share ng mga lupa. Tapos, pangalawang away nila nun, nagtapang-tapangan ako. Yung pala yun, hindi na ano kasi, tinago nila si Elias nun, hindi natuloy yung away kasi grabe yung batuhan nila ng salita, yung first na away. Grabe yung batuhan nila ng salita. Tinago nila si Elias, binuhat nila. Ang ingay ba?
Ang ingay-ingay, so tinago nila si Elias sa isang kwarto, nilock nila doon. Kasi grabing bakbakan na yung mga ano, yung mga salita, ganyan. So second attempt ng mga away nila noon is marami ng pulis. Ang kabila na naman, nag-hire na naman ng isang truck ng mga pulis, ang dami sa labas. So, ayun na, andun ang mga babae, nakikipaglaban din kasi nga si Elias lang mag-isa dito. So, ang nakipaglaban is yung mga kapatid. Tapos, ganyan, ganyan. Labas! Nagbibideo ako, lumabas ka! Ako ang magligo sa iyo. Tingnan mo ngayon. Tingnan mo lang ngayon. Ako ang magligo sa iyo. Ako ang magligo. Wait mo. Tsura mo ha. Tapos yun guys. Umalis ka kay nag-video ako. Umalis ka. Tapos yun guys, ang daming pulis. Tapos lahat doon, nagbarikada, barikada yung mga kapatid ni Elias na babae. Si Elias, hala, hala, sige, busy sila, sige, busy. Ano, may pagitan ba ang pinagagawa nila? Ganito, tapos sila dyan sa kabila. So, may pagitan yung mga bed, dinala nila. Ako ang magligo sa'yo, maghintay ka. Tapos yun, may barikada. Diyan lang sa labas. Ang sarap na i-video nung panahon na yun eh. Kasi ang daming mga tao, ang daming ano, ang daming mga kapulisan. Sus, huwag ka magpakita dito. Grabe! Ang kulay mo, tsaka ang amoy mo sa may grabe. Lakad na! Tingnan mo, basang-basa ka sa pawis. Tingnan mo lang. Ako na ang magligo sa'yo. Lakas, labas, labas, labas. Rapid ya barja. Alam nyo guys, sa amin, sobrang ano, ang amoy asim, sobra. Maghintay ka, ako magligo sa'yo. Pakistani talaga to. Amoy kilikili, maasim, mabata pa. Kaya before kami matulog, liguin ko talaga yan siya gabi-gabi kasi tumatabi yan siya sa akin. Oy, oy, chop ka. Tapos yun, hinayaan ko yan siya maglaro araw-araw kasi pag hapon nililigo ko yan siya gabi. Ngayon wala pa kasing pasok. Next week yung pasok nila. So yun, tawag nito. Baho ni Sammy. Amoy ano, asim. Tapos yun, Daming pulis, ganito, ganito, ganyan. Parang yung away na yun namin ng pulis, nakisali ako dun. Sabi ko, bakit? Magkano ang binayad niyo sa kabilang parte? Malaki? Hatian niyo ako. Ganun-ganon pa ako, nabiro pa ako sa pulis. Ganyan-ganyan. Biro ko. Pero, ewan ko, siguro nag-control din sila kasi hindi ako Pakistani. Siguro sumunod lang siguro sila sa ano. Ganyan. Bawal manakit ng babae, ganyan. So, ayun, tumagal yung mga ano, nagtawag ka na ng mga kapitan, nagtawag ka na ng mga mayor, lahat na pumunta sa away na yun. Pangalawang away na nandito ako. Matagal na sila nag-away. Matagal na. So sabi ko, natapos na, natapos na, may mga media, may mga ano, may mga reporter, may mga ganyan. Natapos na yung mga ilang oras, ang init-init, nagbilad kami nun sa araw. So natapos na yung ano, natapos na yung hupa, humupa na yung tension. So nagsiuwian na, mga ganyan. Sabi ko kay Elias, hanggang ngayon, hindi pa rin natatapos yung pinag-aawayan yung bukid. Ayun, bukid ang pinag-aawayan ninyo at saka itong baba na ilang ano, kakapiranggot lang. Half, 1/4 hectare lang siguro yung pinag-aawayan nila. Saka yung bukid na malaki na makita nyo kapag nagbi-video ako. Yan, nag-awayan nila. Na ngayon ay nakita nyo yung dati nagtayo yung kapatid ni Elias ng bahay para sa amin. Sino nakapanood? Na hanggang ngayon walang bubong, nakatingga, umulan, umiinit siguro. Bumupok na yung mga ano doon, marupok na yung mga hollow block kasi nga kinasuhan siya. Bakit ka nagtayo dyan na naka-freeze yung lupa nyo? O yun, naka-blatter-blatter na naman, naka-skate na. Hanggang ngayon, walang nangyari sa bahay, nakatingga, nagtiis pa rin kami dito sa isang room. Na yun, siguro, na yun na ang pinatayo niya, kasama kami doon. Ako yung mag-look after sa bahay niya, ako maglinis. So, sabi niya, wala tayong magawa. Yan ang nangyari hanggang, sabi ko kay Elias, alam niyo yung problema niyo sa lupa-lupa niyo, hanggang mamatay na lang kayong lahat, mapunta yan sa kanilang lahat ang lupa niyo. Kasi hanggang ngayon wala nangyari, naka-freeze talaga, bawal ka gumalaw kasi makasuhan ka, makagastos ka lang. Makagastos ka lang kapag gumalaw ka na. Ang dami ko pa namang plano dati na medyo ano pa yung vlog ko dati, kakaumpisa ko pa lang na may pera pa lang ako na malaki, medyo malaki yung sahod. Balak kong magawa ng swimming pool kasi walang swimming pool dito sa amin. Balak ko mag-business ng swimming pool. Balak mag-business ng fish pond, yung isda. Sus ko.
Kasi by season dito yung isda, every 6 months. 6 months ka mag-alaga, 6 months ka rin mag-harvest. Tuwing winter. Tuwing winter lang kumakain mga tao dito ng isda. So, yan ang balak ko dati. So, yun pala ay hindi na pwede kasi naka-freeze na yung mga lupain nila kahit bukid. Kahit magtayo ka ng bahay ng kambing, bawal, makasuhan ka, pa-blotter ka. So, yun. Sabi ko kay Elias, ay nako, mamatay na kayong lahat, mapunta yan sa kanila yung lupa. Tingnan nyo. Tingnan nyo lang. Tingnan mo, iba mong kapatid namatay na wala nangyari. Hindi na nag-share-share. Sabi ng nanay nyo, dapat dati, buhay pa yung nanay nyo, nag-share na kayo. Hindi yan magawa-gawa ng buhay pang nanay niya dati kasi ganyan din ang mangyayari. Yung kabila lang din ang ano, matapang. Gusto lang ang kabila ang umangkin lahat. Kaya, yun, hanggang ngayon, namatay yung nanay. Sabi ko, hanggang namatay na yung nanay niyo. Anong gagawin niyo ngayon? Wala kayong magagawa, di ba? Mamatay kayong lahat. Hindi yan ma-share-share. Mapunta yan doon sa ano. Ganyan, sabi ko ganyan. Kaya tumahimik na kayo. Wag na kayo mangialam. Uy, kaso-kaso, gulo-gulo lang kayo. Sabi ko sa kanya. Wala nang nangyari. Yun, mga sis. Yun ang update dito sa Pakistan. Kaya, yung ano, yung stepbrother, sila Daniela, ewan ko kung ano yung story ng buhay nila kasi nga, nasa in-laws din sila, kasama sila ng mga in-laws. Ilan ang kasama nilang in-laws sa bahay? Isang kapatid ng asawa niya at saka isang kapatid na lalaki na sa baba. So, dalawa ang kapatid, parang kasama sila sa isang bahay. Ang isa kasama, ang isa sa baba. So, magkalapit lang naman yung mga kapatid nila ng asawa niya dati. Ngayon, na problema sila sa expenses, sa gastusin, lalo na sa food. Kasi may kapatid si Daniela, tatlong lalaki nag-aaral. Katulad kay Bilal yung isa, lalaki. Kay Mayra yung isa, lalaki. Tsaka kay, kasunod lang ni Sammy. Mas bata pa kay Sammy isang taon. So, yun. Ano, financial talaga. Mahirap dito sa Pakistan pag mamatayan ka ng asawa. Kasi alam mo, wala kang right of everything. Oo. Wala kang right sa lahat ng napundar mo kung ano man ang napundar mo. Yan kung ang pamilya is ano, garapal. Pero meron namang pamilya na maayos, mabuti. Pero almost dito, halos 50% dito, ganun. Awayan sa lupa ang problema dito sa Pakistan. Kahit magkakapatid, papatayan sila dito. Nagbabaril-barilan sila dito. Dito sa kapitbahay namin, Lahat ng kapitbahay, ang awayan is lupa. Oh, Diyos ko, ano ba yan? Magsasarado ng daanan, bawal padaanin kasi ganito, ganito, ganyan. Uy, di kayo mabubuhay sa ganyan. Saan dadaan? Lilipad yung tao. Sinasarado yung mga highway, sinasarado yung mga daanan, kung sino ang may alitan. Ano ba namang lugar ito? Napakainit pa, pinapainit pa lalo ng mga tao. Dito talaga sa Pakistan ganyan. Buti pa nga sa atin sa Pilipinas kasi meron pang magkakasundo eh. Pag ano, pagdating sa barangay, usapin, mga ganyan. Dito, wala, hindi mangyayari. Walang barangay-barangay dito kahit mayor pa yung kausap mo. Ayaw magpatinag. Kadalasan dito namamatay mga tao sa ano, lupa, away lupa. Binaril, baril, baril, ganyan. Ganon dito. Matapang sila kasi alam niyo kung bakit lahat dito ng bahay parang may baril sila. Oo. Ganon sila katapang dito. Kaya kunting ano lang, kahit kapatid ka anak, hala, puntahan, tas barilin agad, kunting kibot lang. Pagdating sa lupa. Yun. Kaya doon sa kabayan natin na na-hospital, wala pa akong update sa Karachi kung nakalabas na ba siya or ano. Or sabi ng isang kabayan natin, tumawag sa akin, abot attorney yung asawa niya, attorney. Sabi niya mananalo siya sa kaso kung ikaso niya, tulungan natin. Sabi ko, ate, oo, kasi attorney yung asawa mo, malakas kayong ano. Nasa Kashmir ako, malayo ako, tapos siya sa Karachi, by airplane na, by plane na. Pero pag bus, ibiyahe mo ng bus, halos 20 hours ang biyahe. From ano lang ha, from Islamabad lang yun ha, Islamabad, 20 hours. Pero from galing dito sa amin, Islamabad to Karachi, nasa mga 28 hours. Mga ganyan. 28, 27, mga ganyan. Grabeng biyahe, no? Pero yung iba nag-airplane na. Airplane. Yung iba naman na medyo hikahos, ano, bus. Bus. Bus ang sasakyan. So, sana ipag-pray natin si Kabayan. Tanong natin ang update bukas. Sana may update na tayo bukas kay Kabayan. Na ano talaga siya dito, binalita siya sa TV. Isang ano, kabayan binaril dahil sa properties. Binaril siya ng brother-in-law niya dahil sa properties. Binalita siya sa TV na from ano, from Japan sila galing. Japan sila galing tapos nag-for good sila dito sa Pakistan. Namatay ang asawa. Tapos ano, ayun o, ayun o. Doon kayo sa likod dumaan. Doon!
Ang init-init. So, yun na guys, balitaan ko yung update bukas. Magtatanong ako sa ano. Tingnan nyo nga si Sammy. Tingnan nyo nga. Sobrang init tapos sa labas. Hi, hi. Say hi. Ayan ang bola, habulin mo. Oh, sige, sige, sige. Oh. Asan si Abubakar? Ah. Ayusin mo. Ay, ay, ay. Kaya Rapi. Sida ka, sida. Oh. Sami, takbo. Sami, takbo. Takbo, habulin mo yun. Si Sami, Sami, Sami. De, Sami.
Sami, Sami. Sami کدھر، Sami کی۔
Tu Sam, picha tu sa. Picha tu sa, picha. Out. Oh, oh, out. Out. Oh, oh, oh. Oh, oh, habulin mo, habulin nyo. Ah, ganyan si Sammy, tingnan nyo. Basang-basa yung damit niyan. Habulin yung bola. Oh, catch mo! Oh, catch, Sam! <laughs> Oh, catch, Sam! Rapi! Ah!
Cats mo! Cats! Oh, malakas sumipa itong mataba. Ang init-init ha. Sige mamaya kay kuskusin kita. Oh, Simon, now I turn. Sige, sige, oh, Simon. Oh, sida ka. Asta ka. <laughs> Itong isa, ang payat, oh, walang lakas. Sida ka, rape. Oo, oh. <laughs> Ay! Muntik na akong matamaan. Ewan ko, hanapin mo. Uy, init. So yun na guys, ang awayan sa lupa at saka ang awayan sa cricket laro. Diba? Thank you for watching. Salamat!